Hiniling ng National Bureau of Investigation na magpalabas ang korte ng Precautionary Hold Departure Order o P H D O laban sa mga opisyal ng Socorro Bayanihan Services Incorporated na naharap sa mga patong-patong na reklamong kriminal. Ayon sa D O J, naghain ng motion ng N B I sa clarificatory uh, hearing ng kagawaran para hilingin ng panel of uh, prosecutor sa hukuman na maisuhan ng uh, P H D O ang mga inirereklamong opisyal ng Socorro. Ang P H D O isang uh, kautusan ng uh, Regional Trial Court na nag-aatas sa Bureau of Immigration na pagbawalan makalabas ng bansa ang mga taong hinihinalang nakagawa ng krimen kahit nasa preliminary investigation pa lang ng piskalya ang kaso. Samantala, nagsumite na rin ang N B I ng mga karagdagang ebidensya laban sa respondent na sa pagdinig sa D O J. Sinabi ng D O J na inadapt ng N B I ang investigasyon ng Commission on Human Rights laban sa Socorro Group. Itinakda naman ng uh, panel of prosecutor ang uh, susunod na hearing sa October twenty. Inaasahan na maghain ng nabanggit na sa nabanggit na pagdinig ang kampo ni na J. Renza Quilario, Elias uh, Senior Aguila at iba pang opisyal ng Socorro Bayanihan ng supplemental counter affidavit sa mga reklamo at, sa, at ng opposition sa hiling ng P H D O laban sa mga ito. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.